Good morning, mga Kaboodie! Nandito na ngayon si Bonbon, siya ay maliligo ngayon. Ipakita ko lang sa inyo kung ano yung mga ginagamit niya sa kanyang pag siya ay naliligo. Siyempre, una sa lahat, kailangan niya ito, yung dahon ng bayabas. Yan, pinakuloang dahon ng bayabas. Kailangan niya yon para sa paglagas ng kanyang mga kati-kati. Ngayon, gamit ko sa kanya itong Madre de Cacao na shampoo. Malaking tulong to dahil talagang nawala yung kanyang kati-kati, magalis. At ito yung sabon na Madre de Cacao. Kaya mga Kaboodie, start na po tayo sa pagligo sa kanya. Eto na po. Iiyak yan si Bonbon dahil hindi niya super favorite yung maliligo. Yan. Pero may mga aso, favorite nilang maligo. Ayan. Pero si Bonbon, ewan ko sa kanya. Hindi siya masyado, ayaw niya na maligo. Ayan, baby, look at there, oh. There. Tingnan mo. Ayan. Hello! Masarap ba? Presko ba sa katawan, Bonbon, pag naliligo ikaw? Yan. Siyempre, una, sasabunan ko siya ng Madre de Cacao na soap. Na soap. Yan. Ayan. Yan. Masarap ba sa pakiramdam, Bonbon, ang pagliligo? Yan. Super, super kuskus lang, lalo na sa part na meron siyang kati-kati. So, ito kailangan gawin mo with all your heart. Kasi kapag wala kang puso sa pag-alaga ng aso, talagang hindi mo kakayanin. It will take patience and perseverance. Siyempre, kasi yan sila, anak ng Diyos yan. Or si God ang nag-create sa kanila. Kaya bibigyan din natin sila ng halaga. Yan. Wala naman siyang kuto or garapata.
Yan. Hello! <laughs> Mag-hi ka muna sa kanila. Hi, mga followers! Maraming salamat sa mga bagong followers ni Bonbon. You are truly appreciated. Anong masasabi mo sa kanila, Bonbon? Thank you so much. Okay. Now, babanlawan ko siya. Gamit pa rin ng... Oh, ayan, tatakas siya. Ayun, tumatakas na si Bonbon. Bonbon, there. Huwag kang tumakas. Yan. Kasi bubuhusan ko siya ng tubig. Ayan. Ayan. And then, pagkatapos ng sabon, syempre, pasyashampuhan natin siya. Konti lang talaga. Usually, konti lang yung nagamit ko sa kanya. Marami na nga ito eh. Parang yan. Tama na. Yan. Ulitin lang ulit. Ikuskus ang buong katawan niya. Yan. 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 <laughs> La, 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 la. Ayan. Konting kuskus lang sa katawan. Siyempre, huwag kalimutan yung kanyang mukha. At mga tenga. At ang kanyang, ayan. Wait lang, ha? At syempre, eto na naman tayo sa part na paiyak-iyak siya pag binubuhusan ng tubig. Bakit kaya umiiyak yung aso pag binubuhusan siya ng tubig? Hindi naman yung masakit. Nasasaktan kaya yan sila? Aray. Ayan. Alright. Ayan na, tapos na siya maligo, mga Kaboodie. Salamat sa inyong panonood.